First day ng trabaho natin ngayon. Okay guys, good morning. Today is July twenty, ah, June twenty-four, two thousand twenty-four. Ulitin ko, June twenty-four, twenty twenty-four. Yan, yan. Nakasibilyan tayo ngayon. Lakad lang from there, may back. Eto, merong merong pathway naman na lakaran. Lalakad tayo. Ito tayo ng trabaho sa laboratory. Lakad lang. Exercise sa umaga. five minutes walk. Yan. Ang oras natin ay seven thirty-four. Pero alam niyo naman, syempre, pagka bago ka, medyo maaga. Yan, yung mga nilalakaran ko, yan lang, oh. Yan. Tabi ako na, tabi, tabi, tabi lang ng highway to. Malapit lang sa bahay na tinitirhan namin. Tapos yung sa mga bata, malapit din lang. Mga, mga ganun, five minutes walk. Tapos itong trabaho ko, five minutes walk din lang. Simula sa bahay hanggang sa, sa trabaho. Yan. Ganda lang tayo rito ngayon. Tiis-tiis muna tayo hanggat wala pang maayos na trabaho. Ito, hopefully maging maayos naman to kasi hindi ko pa alam yung magiging kalakaran dito. Kung ano ba meron sa lab. Ito, ini-expect ko na for sure to, itong lab na to is kasi first time ko lang makikita eh. Kumbaga, first meeting namin ng amo ko. Although sila naman yung sumundo sa akin. Kaya hanggang doon lang. Ngayon, andito ako sa lab. Sarado pa. Ano pa lang kasi. Yeah. Mar- marami na mga establishment dito. Tulad dito. Ito, housing. Ito, cannabis. Ito yung mga katabing mga establishment. Yeah, gasoline station doon. Merong dental center doon. Image Dental. Dakota Hospital, Manitoba Housing. Ah, ito yung Hospital for the Pet. Ah, ito, Dakota Veterinary Hospital pala ito. Tapos, Happy Summer. Yan, ito lang yung paligid. Tasty. Summer, Happy Tasty. Krusty Dan, Krusty Bun. Yan lang.
Ah, hintay-hintay lang tayo ng mga ng mga kasama natin. Tapos, yun, yun ang laboratory namin. Yun. Medyo malaki din, isang parang isang. Balikan ko kayo guys ha. Yeah. Oof. Napakagandang panahon. Mainit na panahon dito sa Canada. Okay. Today is June twenty-five, seven fifty-two in the morning. Second day natin sa trabaho. Kaya ito, pasok tayo ngayon. seven fifty-two na. Alas otso yung trabaho natin. Kaya medyo nagmamadali tayo. Lakad lang tayo, mga five minutes walk from home to work. Yan. Okay guys, malapit na tayo. Siguro mga around two minutes. Nasa work na tayo. Okay. Yeah. Na, malapit na. Balikan ko kayo guys. Okay guys, good morning. Good morning, good morning. Life here in Canada. Time check. Today is June twenty-six, twenty twenty-four. Pa-third day natin sa sa trabaho, kaya kaya ito medyo nag medyo nag-a-adapt na. Nag-a-adjust pa rin. Okay. Kaya ito. Ito ngayon, nakasibil, nakasibilyan pa rin tayo hanggang ngayon. Yan. Pero yung panahon ngayon, malamig. Buti nakalimutan ko magdala ng jacket. Ah. Woo! Akala ko may, akala ko mainit ngayon, pero summer dito ngayon. Malamig, sorry. Parang nasa nasa ten, ten degrees. Grabe, oh, may paligid. Lahat ng tao naka-jacket. Ako lang yung hindi. Natin ang ano. Grabe. Ito, same routine. Lakad-lakad tayo. Yan, lakad-lakad. Kalimutan ko magdala ng jacket talaga. Okay.
five minutes. five minutes walk. Umalis ako sa forty-four. Ngayon seven fifty na. Ayan, usually mga five minutes na lang talaga. five minutes na yung lakad. Ay, medyo hinihingal tayo. So malapit na. Siguro mga one minute na lang. Saan na tayo? Yan, balikan ko kayo guys. Hi guys! Uh, July twenty-seven. This is my fourth day in my job. Hey! Same routine. Naglalakad tayo ulit. Papuntang trabaho, galing sa bahay. Okay. Time check, seven forty-nine. Yung time natin sa trabaho sa alas otso. Dapat di tayo nalilate pagka bago. Kaya ko sinasabi, ito ay five minutes walk lang. Okay, yan ang paligid. Ito outfit natin, wala tayong uniform, nakasibilan tayo palagi. Issue pala ng uniform. Okay. Yung work namin doon lang. Okay guys, balikan ko kayo guys. Woo! Good morning, good morning! Okay, day five natin. Sa trabaho, day five. <clears throat> July, ay sorry, June twenty-eight. Teka, tingnan natin kung okay. Tama, June twenty-eight, twenty twenty-four. Buhay Canada. Ito. Yan, paligid oh. Same thing. Naglalakad ulit tayo. seven forty-three in the morning, June twenty-eight, twenty twenty-four. Yan. Medyo nakakasurvive tayo ng, nakasurvive na tayo ng five days. five days na tayo nakakasurvive. Sana magtuloy-tuloy na po. Thank you Lord. Ang ganda ng panahon, ang lamig. Kaya kitang-kita nyo naman. Oh, nakapayong ako. Oh, kaya yung payong nagagamit natin. Kaya sa may payong tayo, hindi natin ginagamit. Nasa bahay lang, naka-stock. Ito at least, gamit na gamit. Hindi naman malakas yung ulan, ambon lang. Magpayong lang ako. Ayan, five minutes walk ulit.
Ah, three minutes na tayo naglalakad. two minutes na lang, mararating na natin yung workplace natin. Yan, outfit for today. Ganun pa rin. Habang wala pang isyong uniform, yan, ganito lang tayo. Ah, naka-hood, naka-pants and shoes. Yan. Okay, ulitin ko, pang five days na po natin ngayon sa trabaho. Yan, medyo survival tayo ngayon. Okay guys, yan ang paligid, ganun pa rin. Yan. Ito lang kayo, trabaho namin dito. Okay guys. Okay, balikan ko kayo guys. Salamat!